Hi, hello, mga kaibigan, mga kapatid. Kumusta naman kayong lahat? Mapagpalang araw ng Sabado sa inyo at uh, nasa ika-dalawamput tatlong araw na tayo sa pagdiriwang natin ng buwan ng Disyembre, buwan ng Adbyento. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at uh, siguro alam ko yung iba ngayon ay tuwang-tuwa na, marami ng mga regalong natatanggap at maraming mga bisita, kainan doon, kainan dito, at kung ano-ano na lang ang mga uh, pagdiriwang na ating na salihan, na ating napuntahan sa mga linggong ito. Napakaganda na sa likod ng ating napakaraming pinagkakaabalahan ay uh, tuloy-tuloy pa rin tayong uh, nakikiisa sa mga mabubuting balita na ipinapahayag ng ating simbahan, nakikinig at mga pagninilay. Sana maging mabunga ang inyong uh, pagdiriwang ng Misa de Gallo sa simbang gabi. At sa mga kapatid natin na napakalayo sa simbahan, huwag lang kayong uh, mag-alala, narito naman ang mga pagninilay na binabahagi natin. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon, lalong-lalo na ang inyong mga pagsisikap, lalong-lalo na ang inyong mga layunin, alang-alang sa inyong mga mahal sa buhay, sa inyong mga pamilya. Patuloy lang tayong manalangin, patuloy lang tayong humingi sa Panginoon ng mga biyayang ating magagamit sa ating pang-araw-araw na pakikisalamuha sa uh, mundong ito. Sa araw na ito, ang ating pagninilay ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo uno, versikulo singkwenta y siyete hanggang sa sesenta y sais. Dito sa ating Ebanghelyo, napansin natin at isinalaysay ng ating pagbasa sa araw na ito yung kapanganakan ng isang napaka-importanteng tao sa kasaysayan, si Juan Bautista. Alam natin na si Juan Bautista, ang kanyang kapanganakan ay sagot doon sa mga panalangin ng kanyang mga magulang na si Juan, na si Zacarias at si Elizabeth. Kaya nga nung magpakita ang Anghel Gabriel kay Zacarias bilang pare na nag-aalay ng mga alay sa templo, sabi niya, "Matuwa ka, Zacarias. Dininig ng Panginoon ang iyong mga panalangin." At dahil doon, napuspos ng Espiritu Santo ang kanyang asawa na si Elizabeth at nagdadalang tao. At ang kanyang dinadala ay walang iba kung hindi si Juan Bautista. Si Juan Bautista ay ipinadala at sugo ng Panginoon, isang bantog at kilalang propeta, kahuli-hulihang propeta sa Lumang Tipan at kauna-unahang propeta sa Bagong Tipan na nagsigaw, sumisigaw palagi at nagpapahayag ng paghahanda Dahil ang ating tagapagligtas ay darating na. Si Juan ang siyang nagpatotoo sa pamamagitan ng kanyang pagpapahayag ng mabuting balita, yung kanyang sinisigaw na ituwid ang daan, ituwid ang mga bakubakong kalsada upang sa pagdating ng Panginoon ay matiwasay ang kanyang pagpasok sa ating mga puso. Si Juan ay siyang tagadala ng liwanag at ang dinadala niya ay ang Kristo, ang Panginoon na siyang ating tagapagligtas. Sa ebanghelyong ito, sana mga kapatid, gaya ni Juan, tayo rin ay maging instrumento ng kagalakan, gaya ng kanyang mga magulang na si Elizabeth at si Zacarias. Alam nyo, ngayon, kung titingnan natin, maraming mga bata na uh, parang pinabayaan ng mga magulang, no? Pagdasal natin na ang mga magulang ay maging responsable sa kanilang mga anak. At kayo rin, sana maging responsable. Gabayan ang mga anak na maging mabuti at maging instrumento rin ng kagalakan sa bawat isa at tayong lahat. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, maraming salamat sa pagpapadala mo sa bawat isa sa amin na maging instrumento at maging saksi ng inyong tunay na paghahari. Amen.